For today's video guys, papasok na po ako sa school. Tara, samahan niyo Kuya Ted.
Mm.
Hi guys! Papasok na po ako sa school. Sa mga nagtatanong dyan kung saan yung school ko, Caloocan North Elementary School. Hi guys! Huwag ka pong silent viewers. Mag mag-iwan ka na po ng bakas para masundan kayamin. Mga nagtatanong dyan kung anong pangalan ko. Prince Jeron, Prince Jerome B. Muntiano po, yung pangalan ko. Ito, ito, ito. Kulay red, tsaka blue. Ito nga pala yung bago kong binili. Masarap po to. Ito po yung binili ko araw-araw. Ito po yung palagi kong baon. Dito na po kami sa school ko. Elementary school. Ito nga pala yung dati kong classmate.
Lapit ka dun. Hello.
Ay na, hello, ay mo.
Pakilala mo siya.
Si Prince Gerald.
Ano section mo daw?
Section Octopus.
Dati,
Dati.
Dati.
ngayon grade one ka na, section mo daw.
Dito na po kami sa school. Papas papasok na po kami. Papasok na po kami. Dito na po kami.
Dali, lakad.
Dito na po kami sa loob.
Dali, lakad.
Ano yan, ma?
Ewan ko.
Baon ko? Ma? Uy, dito yan.
Hindi po. Bye-bye.
Bye-bye.